Oh, ara. Sige, bura-bura pa kamu. Ara o oh, inyo tabutso, palpag, nan. Ara wa. Oh, ara ah, nan. Iboboy ko ba to dako. ka. Nan. Hmm. Sige. Sige, bura-bura pa kamu ara inyo. <laughs> ara, ay di ko ba boy. Ma, kay badi mo nga. blak black ka ba Ara, yatak siya ba to black di mo dinalok. Hmm, pulbay. Hmm? Naan? Hige, mm. nan Naan, ara! Ara! Ara, wasak! <laughs> Naan Mumbai Bombay ah! Naan ah. Hmm. Ara ah! Eh! Pasagin! Mabura-bura pa ka mo ah! Wara <laughs> oh! oh. Sige! <laughs> Uy! yah po di muda wi te ano mga kama sa mga pura pura pa kay mo a yeah, hmm o oh, matabo yun tapos na ano ang gina inyong gina gina metal palis gina metal palis pa na wasak na, na. <laughs>